Magandang tanghali sa lahat. Ito si Apo Chalyn, Apo Eric ng Team Apo. Ayan po. Ayan po yung binuo nating kubol para sa mahal na araw. Pero hindi pa po tapos yan. Iano po natin mga kortina at yung mga santo. Ayan po ah. Maraming maraming salamat at yun, babanggitin na rin natin yung mga nagbigay tulong sa atin. Ayan po. Hindi pa po tapos yan, mga ka-idol. Malaki, malaki po yung ano. Malaki. O, kaway-kaway sa mga tumulong. Okay, maraming salamat sa Team God's Way at Team Apo. Ayan po. Sana magbago na ho sila. Ayan. Mga mababait naman po yung mga yan. Pagtulog. Ayan. Hindi pa ho talaga tapos yan, pero mamaya ho o bukas, kompleto na ho ito. Ayan po. Ayan. Ayan po ang logo ng Team Apo. Apo Ken, Apo Rap, and Apo Marvin. Logo po yan. Ayan po. Malaki, malaki pong nagawa natin. Okay. Shout out nga pala kay sa pamilya Arabis, kay Tatay Bonifacio Arabis, kay Paring Glenn, ang aking kumpare na veterano manggugupit. Mga pamilya Arabis dyan, Tay, Nay, at sa mga pamilya mo, sa mga anak mo. Shout out sa inyo. Maraming salamat to at talagang malaking tulong ang kanilang ibinahagi sa donasyon nito. Ulitin ko, maraming salamat po kay Tatay Bonifacio and Paring Glenn Arabis. Mga Arabis family, sa mag-asawang doktor ng Ilocos Norte, kay Ma'am and Sir. Sir, Ma'am, mga doktor po ito ng Ilocos Norte, pamilya Sagitan, o Sagwitan. Kay George Deman ng US, maraming salamat sa iyo, sir. Sa pamilya Yotok ng Lubao, Pampanga, maraming salamat din po. Sa Machenzo family ng US, Sir, Ma'am, sa iyong pamilya, ulitin ko, pamilya Machenzo. At sa Team Apo, kay Apo Rosita, sa nagbigay din po ng bahagi, malaking donasyon kay pamilya ni Nanay Rosario, kay Aubrey ng Tia Verde Village, at kay Tita Maribel Ailig. Tita, maraming maraming salamat sa mga tulong. Ulitin ko po, maraming salamat sa mga tumulong kay Ate Nova, maraming maraming salamat Ate Nova, kay Ate Nida, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan po, nabuo na po ang angan natin. Wala pa pong ano yan, santo. Diyan o ilalagay yung santo. Ayan mga kapanalig, ka-idol. Ayan.
Yan po. Ayan. Malaki, malaki po ang nagawa ng Team Apo, Team God's Way, mga kasamahan ko dati. Malaki na itulong ho nila. Tulong-tulong ho talaga sila. Ayan. Pasyong Mahal, Pagbasa ng Pasyon 2025. Maraming maraming salamat to. Pag ito natapos na, nayari na bukas, uulitin ulit natin ang pasasalamat sa mga talagang tumulong sa nagbahagi. Ayan. Muli, ako ang Team Apo Eric, Apo Chalyn. Magandang tanghali. Puh! Bye-bye.